Pwede kayo makita. Ha? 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 Driver namin ah. What's up mga ka-wordy natin dyan? Panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. Ang oras ngayon ay seven forty-seven ng umaga. Kumusta kayo dyan mga ka-wordy natin? Vlogging tayo na naman tayo. Yan, nandito pa rin ako sa bahay, uh, trabaho ko. Kunting tiis na lang. Ma may may vlog na tayo, may may vlog na tayo na medyo maganda-ganda ang quality. Yan, dito muna tayo sa paligid ng bahay ng nagtrabahoan ko. Ano? Yan, dito pa rin tayo. Mag-ikot-ikot muna. Ay, update natin yung channel natin kasi two days, mag three days na wala akong upload. Nag-live ako kagabi kaso nag-echo-echo yung kwan. Pag magsalita ako, nag-echo-echo. Di ko alam kung paano gagawin. Anong pindutin dun para mawala yung yung echo-echo niya. Di, di kasi ako expert sa mga kwan eh. Mag tingin-tingin sa mga pasikot-sikot sa cellphone. <laughs> Kaya nag-echo-echo. Marami sanang nanood. Mga fifty-five. fifty-five yung nanood kagabi yung sa live ko. Kaso iniris ko kasi pangit kasi yung kanya sounds. Pag nagsasalita kasi ako nag-echo-echo. Nag-echo-echo ba nag-kwan. Kaya sayang eh. Pero maraming salamat sa mga nanood kagabi. Malaking bagay yun sa akin. Maghanap muna tayo kung anong may vlog natin ngayon. <laughs> Yan. Ang araw ngayon ay linggo. Linggo na araw ngayon. At day off time. <laughs> Kaya may may time tayo na mag-vlog kasi day off natin. Hanap-hanap tayo sa paligid ng pwede may vlog. Di ba? Para may mapanood, mapanood kayo mga kawordy natin dyan. Ayan, punta tayo dito sa may gate para pasyal-pasyal. Tingnan natin yung halaman na darating, dumating kahapon. Ikuha natin. Ipapalipat ko sa kasama ko mamaya kasi day off ko ngayon. Eh. Titingnan natin ngayon. Yan. Kasi para ma mapunta sa maayos, ilagay sa mga maaraw. Ayan. Yan, dumating yan kahapon. Yan.
Ilagay na lang sa mainit na uh, place. Saka yan. Yan, nakapaso na yan. Tapos ipapalipat din to nandito. Yan, yan nandyan. Eh, nakapaso na yan. Ipapalipat din yan. Para ilagay sa maayos na lugar. Para may para maganda ang tubo niya. Ah, namulaklak na pala itong halaman ko dito. Ano? Ano? Eh, bulaklak na siya. Marami na pala. Ah. Ano? Ayun. Ipapakain kaya natin yung guard. Ah, para malakas lang mamaya. Ayun, namulaklak na naman ito na dito. Yan. Oo. Ah, kumain ka na? Ha? Sino nagpalit yan? Sinong nagkuhan sa'yo yan? Ah. Kala ko di ka pa kumain. Ayan, sumama tayo sa pagsusundo ng, ng malengke. Uh, ayan o. Ah. Uh, oh? Walang traffic. <laughs>
Ano yan? Ano pa yan? Edit.
Ha?
Edit mo pa yan.
Oo, yung mamaya, eh, ko to. Wala akong upload na dalawang araw eh. Nag-live ako gabi. Ang daming nanood. Kaso nag-echo-echo yung kuan. Nag-echo-echo yung boses ko. Magsalita ako, tapos parang kuan ba? Nasa loob ka ng kuweba.
Bakit?
Di ko alam, di ko di ako marunong kung saan pipindutin doon. <laughs> Nag-echo-echo, pambihira. Ang dami sanang nanood. May nagko-comment pa. Ah, nakakatuwa na eh. Kaso nag-echo-echo, inires ko na kaninang bagay kasi echo-echo eh, pangit pakinggan. Sayang.
Inedit mo sana.
Di ba, ah, di ba pwede editin yun kasi pagkatapos ma, ma mag-live, automatic yun ma-upload.
Hindi na kailangan i-edit yun. Ah, ayan. Oo. Nakalabas din. Mamaya lalabas na din ako. Magpa, mamig, magpapadala ako dun sa akan. Anak ko kasi uh, kailangan ng ano yun.
Ayuda.
Ayuda eh. <laughs> Baka makalimutan tayo pag kan eh. <laughs> Walang ayuda eh. Hmm. Pwede kayo makita? Ha?
Ha?
Ha? Driver namin ah. Eh, nagbablog ka naman eh. Ah, kita na ka sa kasuksulukan ng buong mundo eh. <laughs> Hmm. Di ba namalengke yata yung car mo? Ay, yung kay doon ah.
Oo.
Saan, ihatid mo rin yun.
Ewan ko kung ano mangyari dyan sa sasakyan.
Eh, may, wala, makapasok kaya yata ito doon. Hindi yata makapasok doon eh.
Makakapasok.
Kaya hatid mo na si Inday bago ko.
Bawal saan malalansa.
Oo, siyempre may kati-kati ka eh.
Malalansa pa naman laging ulam lang.
Oo, malang sa itlog. Okay lang, okay lang yung kan, hotdog.
Ay, bawal din daw yan.
Bawal din.
Bawal ang mga junk fruit. Ah, junk food.
Ah.
Junk food.
Hmm. Ah. Lapit na tayo.
Sabi ko, papatay na ata ako ha.
Oo. Wala yan. Kati-kati lang yan. Oh, nandito na tayo sa may palengke. Uh, sina, nag-aantay na sila, wala pa. <laughs> Nagugulat sila na may nagbo-vlog. <laughs> Hmm. Ayan o, yung kaya yung nangangamay doon oh. Ay, may nagsundo na pala eh. No? Oo, may nagsundo na eh. Ah, nagsundo na pala eh. Yeah. Magugulat sila sa akin na yan. No? May nagsisinyas dyan ah. Oh. Ay, straight, diretso daw. Ayaw, ayaw.
Eh, may motor na.
Ah, makabangga tayo dyan. Ano na pala sinday eh. Ah. Ah, masikip tayo dito, masikip. Di, di ako nakapag-outro kanina. <laughs> Yung pagpunta namin ng palengke. Yan. Eh, biglaan kasi nasira yung sasakyan namin. Di ko na, di ko na na-vlog eh. Kaya di, nakalimutan ko mag-outro. <laughs> Kita-kits sa susunod na vlog. Bye-bye!